Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang napakabigla at kontrobersyal na pangyayari dito sa mundo ng cryptocurrency. Isa pong token na kilala sa pangalang Mantra or O M ang uh, literal na bumagsak ang uh, presyo ng halos ninety-eight percent sa loob lamang ng isang oras. Oo, tama ang narinig ninyo. Halos nabura ang halaga ni O M or O M sa isang iglap. Mula po sa presyong halos uh, six dollars, bumagsak siya papunta sa zero point five seven or fifty-seven cents. At dahil dito ay nawalan po ng mahigit six billion dollars ang kabuuang market cap ng token. Pero ang tanong, paano po ito nangyari at sino po ang may kasalanan? Kaya ayan po ang siyang ating aalamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ngayon ay simulan po natin sa katanungan kung ano ba talaga ang Mantra or O M. Yan, bago natin himayin ang dahilan ng pagbagsak ni O M, linawin muna natin kung ano nga ba si Mantra. Si Mantra ay isa pong decentralized finance or DeFi platform na may sariling governance token na tinatawag na O M. Layunin sana ni Mantra na bigyan po ng kapangyarihan ang mga users na makaboto sa mga desisyon sa platform sa pamamagitan po ng tinatawag na DAO or Decentralized Autonomous Organization. Ang ideya po ay maganda. Binibigyan nito ng boses ang mga token holders para makialam sa direksyon ng project. Pero ayon po sa mga ulat, ang mismong sistemang ito ang naging dahilan kung bakit lumubog ang, ang tiwala ng mga investors. Ngayon is paano nga ba bumagsak si O M ng ganito kalala? Ayan, ayon po sa mga ulat, biglang bumagsak si O M ng ninety-eight percent ng walang babala. Wala pang isang oras, halos lahat ng halaga ng token ay nawala. Hindi na nakapag-react ang mga traders, hindi na sila nakapagbenta sa oras. Parang nawalan sila ng kontrol sa sarili nilang investment. At ang mas masakit pa dito, maraming users sa social media, lalo na sa X or dating Twitter, ang nagsimulang uh, maglabas ng kanilang galit at hinaing. Ayon sa kanila, isang grupo daw na tinatawag na Cabal Team ang sinisisi sa biglaang pagbebenta ng malaking halaga ng O M tokens. May mga nag-akusa na ito ay isang malupit na rug pull, isang uri ng scam kung saan ang uh, mismong developers ng token ang biglaang nagbebenta ng malalaking halaga upang kunin ang pera ng mga investors at iwan silang walang halaga. Ngayon is sino ba ang Cabal Team at may koneksyon ba sila kay Mantra?
Bagamat uh, walang malinaw na pangalan ng mga tao sa likod po ng Cabal team, maraming nag-aakalang konektado sila sa mismong team ng Mantra. Isang user nga sa X ang nag-post ng "The Cabal team just rug everyone. Project is dead." Isipin mo na lang, parang uh, sinabihan ka ng uh, mismong community na tapos na ang project. Parang isang digital na pagkamatay ng isang token. Ngayon is totoo bang mina, minanipula ang presyo ni O M? Ayan. Ayon po sa isang kilalang crypto investigator na si Zach X B T, ay minanipula daw ang presyo ni O M gamit ang mga market makers at saka supply control. Ibig sabihin ay sinadyang kontrolin ng team ang dami po ng tokens sa sirkulasyon para paikutin ang presyo pabor sa kanila. At kung totoo ito, isa itong malinaw na pang-abuso sa kapangyarihan at tiwala ng mga investors. Para itong insider job. Para kang bumili ng bahay na akala mo ay solid pero biglang gumuho kasi, uh, kasi pala ang pundasyon ay gawa sa buhangin. Ngayon is may mga senyales na ba dati? Yan. At uh, yan po, ang kasagutan sa katanungang yan ay yes po at uh, ito ang masakit. Ayon po sa data mula sa Arkham, lumalabas na matagal nang gumagawa ng mga kahina-hinalang galaw ang Mantra DAO team. Dati pa raw silang nagtatransfer at saka nagbo-burn ng uh, malaking halaga ng O M tokens. Umabot pa nga sa eighty-four million tokens na may halagang nasa five hundred twenty-four million dollars. Malinaw na may mga babala. Yan, may mga babala na dati pa. May mga nagsasabing may supply inflation na nangyayari at may issue rin sa kanilang voting system kung saan tila mas pinapaboran ang team kaysa sa community. Pero hindi po ito pinapansin ng marami. Siguro dahil umaasa pa rin sila sa potensyal ng project na ito. Ngayon ay kumustahin naman natin ang uh, reaksyon ng uh, community. Dahil po sa pangyayaring ito, ang official Mantra Telegram uh, group ay agad na nag-restrict ng access sa mga bagong users. Parang tinakpan po ang pinto para hindi na makapasok ang mga gustong magtanong o humingi ng tulong. Ang mga existing members naman ay naghahanap ng sagot pero nananatiling tahimik ang mga moderators. Pero itong barkong lumubog na wala, pero para itong barkong lumubog na walang kapitan. Ang C E O na si uh, Ginoong John Patrick Molin o J P, ayon sa ulat, ay nasa isang event sa Paris at uh, hindi raw agad nakapagbigay ng tugon. Ang, ang iba pa nga ay nag-speculate na baka hindi pa niya alam ang krisis na nangyayari habang nagsasaya siya sa ibang bansa.
Kaya, ayan. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang posibleng maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto investors. Uh, ayan, lalong-lalo na sa mga uh, nag-invest dito kay Mantra. Yan, ang pangyayaring ito ay isang napakalaking paalala na dito sa mundo ng crypto, hindi po sapat na magtiwala lamang sa hype o sa ganda ng white paper ng isang project. Kailangan po natin uh, maging mapanuri, magbasa ng updates at suriin po ang mga galaw ng team sa likod ng project. Hindi po sapat ang may potensyal lang. Importante na may transparency, maayos na tokenomics at patas na governance system. Dahil kung hindi, maaring sa isang iglap ay mawala ang lahat ng ating pinaghirapan. Kaya bilang panghuli ay ang masasabi ko po rito ay nakakagalit at nakakalungkot ang ganitong klase ng insidente. Si Mantra sana ay may magandang layunin sa papel. Pero kung totoo ngang sinadya nila ito para pagkakitaan lang ang community, malinaw itong panlalamang. Hindi lang ito nagdulot ng kawalan ng pera, kundi kawalan ng tiwala sa buong ecosystem ng crypto. Kaya kung ako ang tatanungin, panahon na para mas i-regulate ang mga ganitong klase ng project. At tayo naman bilang mga investors, huwag tayong magpabulag sa hype. Lagi nating tandaan, ang crypto ay may potensyal. Pero kung mali ang pamamalakad ng mga nasa likod ng project, kahit gaano kaganda ang ideya ay mauuwi pa rin ito sa wala. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.